Laptop? <laughs> Cellphone or laptop? Yan. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel again. So for today's vlog, sasagot tayo ng mga random questions galing sa aking mga preni and yung iba is galing sa aking mga co-small YouTubers. At ang pamagat ng video na ito ay Make Me Choose Between Two Things. So bago natin umpisahan ang vlog na to, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at huwag mo na rin kalimutan na hampasin yung bell button para mas manotify ka sa aking mga susunod na latest video. So ayun na nga guys, bago natin umpisahan tong video na to, itong vlog na to talaga is, pinapunta ko dito yung pinsan ko, share ko lang ha. Pinapunta ko dito yung pinsan ko and hiniram ko yung wig kasi naiinis ako sa buhok ko, tingnan nyo naman kasi manapandi ko na pinagupit, no. Yung wig na yun kung nakikita nyo, ayun yung nakasabit na yun. Ayan. Kaso di ko naman masuot ng maayos kasi yung hairnet na iwan.
Oh no!
So, useless. Nagpagod lang din siya. So, ayan. Ang dami ko pang daldal. Umpisa na nga natin to, guys. So, ayan. Yung first question natin is manggagaling kay Angelica sa aking preni. Ang sabi niya, ang tanong niya is bra or panty? Siyempre, mas pipiliin natin yung panty kasi wala naman tayong pagkakabitan ng bra kasi dalawa yung likod ko. <laughs> Ayan. Next question is galing naman kay Alma. Money or fame? Mas pipiliin ko yung money guys kasi yung fame na yan, wala naman tayong magagawa dyan sa fame na yan eh. Ang mahalaga lang kasi sa atin, basta may pera ka, ayos na yun, ayos na, di ba guys? And next question is galing kay Kim. O mali ata, napagbaligtad ko ata. Money or fame, yun yung question ni Kim. Yan, nasagot ko na yun guys. And ang next question natin is galing kay Alma. Money or travel? Mas pipiliin ko pa rin guys yung money kasi yung money talaga is number one na kailangan ng tao yan. Hindi tayo makaka-travel kung wala tayong pera guys, di ba? Or makalibot ka man kung saan, kailangan mo pa rin talaga na may bit-bit kang pang-budget mo guys. Kasi lalo na sa ating mga teenager, diba? Lalo na sa mga teenager, kailangan nyo yan kasi yung mga gusto nyo bilhin, ganyan. So, next question na tayo. Next question is galing kay Grace Ann.
Question niya is cellphone or foods. Yan. Ako mahilig ako talaga mag-cellphone. Yan. Lagi na ako napapagalitan dyan kasi lagi ako nagpupuyat ka sa cellphone eh. Pero, pagdating naman sa pagkain, <laughs> kaya kasi feeling ko pa rin yung foods, guys. Doon tayo sa mabubuhay tayo. So, next question is, eto guys, galing to sa aking co-YouTuber. Ang sabi niya, itlog na puti or itlog na pula? Mas gusto ko yung itlog na puti kaysa sa itlog na pula. Ewan ko ba. And next question, galing pa rin sa kanya. Maning may balat or, ano yun? Maning may balat or maning hubad? <laughs> Ayan guys. <clears throat> Ang pipiliin ko is maning hubad. Yan. Every time na bibili kasi ako ng mani do sa magmamani, lalo na nung nag-aaral pa kami, kami magbabarkada kasi, pag bibili ako, laging yung maning hubad yung binibili ko. Ewan ko ba kung bakit. Ayoko yung may balat. So, next question, galing naman din to sa isa ko pang co-YouTuber. Ang sabi niya, love life or career? Mas pipiliin ko guys yung career. Kasi yung career na yan, malay mo, sa career na yan, dyan na natin makuha yung mga ginugusto natin o mga pangarap natin sa buhay, di ba guys? Kasi yung love life na yan, darating at darating yan guys, kahit hindi mo siya hintayin, basta magtiwala ka lang kay Papa G. So, next question is, galing pa rin sa kanya, tubig or pagkain? Yan. Mas pipiliin ko ang pagkain. Siyempre, mas doon ako mabubusog eh. Kaso, ang problema, pag nabulunan na, no? Pag nabulunan ka na, bahala ka na mategi. Yan. So, next question is, pangit na mayaman or gwapo na mahirap? Be practical na tayo, guys. Kung saan ka mabubuhay, dun ka, guys. <laughs> Dun ako sa may pangit na mayaman, guys. Hindi naman kasi basihan yung itsura, guys, kapag ka in love yung isang tao. Pag mahal mo, mahal mo, di ba? Yan. Next question is, dancer or singer? Ito talaga. Mas, ako kasi mas malakas yung appeal sa akin ng singer, guys. Tulad na lang ng boyfriend ko. Ayan.
Ewan ko, gustong gusto ko talaga yung mga lalaking may, ano, marunong kumanta, mahilig kumanta kaysa sa sayaw. Mas astig kasi sa akin yung kumakanta, syempre, diba? Iba na lang pagka yung hinarana ka niya, yung pag galit, galit ka. Ako kasi pag galit ako, tatawag yung boyfriend ko and kinakantahan niya ako, guys. So, mas pinipili ko pa rin yung singer. Tsaka, ano, doon kasi talaga ako mahilig eh. Doon ako mahilig kumanta. Kahit na yung boses ko, boses palaka. So, last question natin is, cellphone or laptop? Laptop? <laughs> Cellphone or laptop? Yan. <clears throat> Ako talaga, parehas naman gusto ko, cellphone at laptop. Pero kung papipiliin talaga ako, mas pipiliin ko na lang yung cellphone. Kasi yung cellphone, guys, kahit saan mo isuksok yan, pwede madadala mo. Eh, yung laptop, guys, oh, sige, sabihin na natin na may maliit, diba? Pero kasi, hindi siya kagaya ng sa cellphone na, ganyan lang, pwede mo ibulsa, ganun. O, diba? <laughs> So, ayun nga, guys. O, ayun. Wala na palang tanong. So, ayun guys, natapos na ang ating mga questions. Konti lang naman kasi sila and minadali ko na kasi baka pumasok na naman si Mami. Sasamba kasi yun and alam niyo na, nagagalit sa akin yung pag lagi siyang nasasama sa video ko eh. Ayan, so nakakatuwa naman itong mga pinagtatanong sa akin ng mga friendly web ko. Sobrang easy. <laughs> Easy pa daw eh, no? So, ayun guys, sana natuwa kayo sa ating maikling, ano lang, maikling vlog natin for today. Minadali ko na kasi talaga and kasi mag-uurong pa ako. Inuna ko lang to guys. So, ayun. Sana nag-enjoy kayo guys. And kung nagustuhan nyo tong video na to, mag-like lang kayo. At mag-comment na rin kayo. And share and subscribe na rin kayo guys. So, thank you for watching. <laughs> Kayo na ba ako nabubulol? Thanks for watching guys. Bye-bye!